Nagsagawa ng 3 araw na mid-year assessment ang Project Tabang sa mga programa na kanilang ipinatutupad. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Liz Miro.
Upang masiguro ang mabisa at agarang tugon ng mga programa at serbisyo, isinagawa ng Project Tabang at 3 araw na mid-year assessment. Nagsimula ito araw ng Martes at pagtatapos ngayong araw, August 1. Layunin nitong suriin ang implementasyon ng mga pangunahing programa, tukuyin ang mga hamon at iayon ang mga estratehiya para sa nalalabing bahagi ng taon. Sa isinagawang pagtitipon, naging sentro ng talakayan ang mga tagumpay, kakulangan at operational na performance ng iba't ibang unit sa ilalim ng Project Tabang. Hangarin ng programa na muling paigtingin ang mga hakbang upang higit pang mapabuti ang paghahatid ng agarang tulong sa mga komunidad ng Bangsamoro, partikular sa larangan ng humanitarian response, serbisyong pangkalusugan, kabuhayan at social interventions. Dumalo sa aktibidad sina Project Tabang Project Manager Brahim Lakua at Deputy Project Manager Abubakar Idris, kasama ang mga pinuno ng unit, technical staff at focal person mula sa iba't ibang bahagi ng Project Management Office. Sa pamamagitan ng masinsinang pag-uusap at collaborative planning, layunin ng assessment na paghusayin ang koordinasyon at palakasin ang epekto ng serbisyo sa mga pamayanan. Ang Project Tabang ay patuloy na nagsisilbing isa sa mga pangunahing humanitarian programs ng Office of the Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua, alinsunod sa mga prinsipyo ng moral governance at nakatuon sa pagpapataas ng kalidad ng buhay ng bawat Bangsamoro. Liz Miro, IMINDS, Philippines.